Magandang araw po mga kakapwa. Andito po tayo ngayon sa The Two Angels. At mukhang nararamdaman na po nila na sila ipalalabasin na. Oh, tinan mo, oh, kinakawit na yung kawitan ng ano, lock ng pintuan nila. Oh, nararamdaman po na sila ay papalabasin na mga kakapwa. Ayan na po. Oh, 'di ba? Sabay pa silang lumabas. Oh. Galing naman. Kaya na niyang lumundag eh, oh. Lundag na. Kayang-kaya yan, oh. One, two. Oo. One, two. Aba, nag-alangan pa eh. Hmm. Dali na. Lundag na. Laro na, oh. One, two, three. Ay, ang galing. Oh, ikaw naman, isang two angels. Saan ka pa gagawin, ha? Hmm. Magkakakamot ka pa dyan. Hmm. Ano naman po kayang pagbaba ang gagawin niya? Oh. Hmm. Saan ka pupunta? Oh. Ayun na isa, oh. Ikaw andyan pa. Oh. Oh, baba. Eh, kano isa? Baba! Sabi, oh. Ito nilaruan, sabi ng isa, eh, oh.